Uminabot na sa pitong kaso ang bilang kan fireworks-related injuries sa rehiyon sigon sa Department of Health Bicol. Sa fireworks-related injuries o F W R I number five kan D O H, puon kan Disyembre twenty hasta twenty-five, saro na an nalugadan huli kan paputok sa Albay, tulo sa Camarines Sur, tulo sa Naga City. Tulo an ipigdara sa Bicol Medical Center sa Naga City, saro sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, mantang tulo man sa Naga City Hospital. Duwa sa pitong biktima ang nalugadan huli kan fountain, saro ang nalugadan huli kan five star, mantang tulo ang nalugadan huli kan improvised cannon. Edad nuwebe anyos na lalaki ang pinakaaki sa mga biktima, mantang singkwenta anyos ang pinakagurang sa mga nalugadan. Sigun sa Senior Health Program Officer kan D O H Bicol na si Julian Granadino, base sa saindang surveillance, halangkaw ini kumpara kan nakaaging taon na tulo sana ang naitala sa parehong peryodo.
eighty-three percent ng ating case ay galing po sa Camarines Sur. And isa ang naitala po natin sa Albay with seventeen percent compared nung last year. So, mas mataas ito for this year. But still, we cannot say pa doon sa mga succeeding kasi meron pa tayong continuous ang ating surveillance until January five.
Kadaklan sa mga biktima ang tinamaan sa kamot, bitis, mantang ang iba man ang tinamaan sa payo. Entero naman ang mga biktima na na-discharge sa ospital. Katakod kaini, liwat na pig-inkaminar kan departamento ang publiko na gumamit na sana nin ibang pamparibok urog na sa pagsabat kan bagong taon, arog kan paggamit nin torotot asin iba pa.
So kami po sa D O H, ano, sa Department of Health, um, lubos po ang aming pagkampanya tungkol sa Iwas Paputok campaign po namin. Continuously, sana po, um, wag na po tayong gumamit ng paputok. I know we would like to celebrate ang ating, especially papas, um, parating na ang New Year, ang pagsalubong ng bagong taon. Kung gusto natin na maging masigla, maaari tayong gumamit ng mga alternatibong paputok, ay, ay pampaingay, kesa gumamit po tayo ng paputok. Ano, we also advocate po yung tinatawag nating community fireworks display. Kung gusto talaga po natin na makakita ng fireworks during, um, New Year, pwede po tayong pumunta dito sa community fireworks display kung saan mas safe po ito kasi, um, um, binabantayan po ito, may safety officer po. So, sure tayo na hindi po tayo mapapahamak.
Ngani makaibitar sa peligro kan paputok, likayan ang pagpurot kan mga nagkalat na firecracker sa dalan, asin maigot na bantayan ang kaakian. Alagad in kasong malugadan, tulos na idara ang pasyente sa pinakaharaning ospital para sa mas tamang pagtratar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.